Ito no patungkol sa mga tao no, ng mga salamangkero no, or gumagawa ng mga magic or mga magical. Kahit saan ito makikita nyo ito no, sa mga social media. Marami rin mga sikat na mga tao no, na mga, mga importanteng tao or mga sikat na mga tao na gumagawa ng mga ganito no, mga magic magic or gamit ng mga baraha or kahit saan or kahit ano no, ng mga sistema na ano nila. Kahit pa sabihin nila no, na ito ay mga may pandaraya o ganito, sa ngalan kasi no, na sa ngalan pala no, na magic or magical or sorcery or magical or magic no, ito ay satanist no. Huwag na huwag po kayong uh, tumatangkilik dito kasi pag mga, ang mga tao kasi nito, halimbawa may mga tao gumagawa ng mga magical no, or magic, magic, magic no. Ang iba kasi no, gumagawa sila ng mga show, show or yung iba naman sa mga streets or sa mga kalye or kalsada or sa mga kanto or kahit saan no. Payo ko sa inyo no, no na sana huwag kayong tumatangkilik sa mga ganitong bagay no, na mga patibong ni Satanas no. Itong mga taong ito ay ginagamit ni Satanas no, para kayo ay um, linlangin. Para kayo ay linlangin. Itong mga tao ito ay nagiging itong pain to, parang itong isang ano ah, pingwit or uh, pingwit, para itong isang pingwit, pamingwit no, na hindi makakuha yung pamingwit kung walang pain or kahit ano naman na kung hindi kung hindi lalagyan ng pain. So kayo magiging isda kayo at yung mga tao na yan ay nagiging pain ni Satanas no, sa pamamagitan ng mga maka maka satanist naman na gawa no. Dito kasi sa Revelation twenty-one eight no, dito sa Revelation twenty-one eight, ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo dito no, na kanindi talaga sa impyerno ang mga tao na nagpa-practice, gumagawa or gumagawa ano o ng mga magical or sorcerer or sorcery or mga ganito. Kahit yung mga tao no, ng mga fortune teller or yung mga mambabarang or ano ba yon no, ng mga manghuhula or kahit ano, umiwas kayo sa mga taong ito kasi itong mga taong ito ay hindi talaga nila alam kung ano yung ginagawa nila. Mas pinili nila yung kadiliman kaysa mismo sa liwanag. Mas pinili nila si Satanas kaysa mismo sa Diyos. Mas pinili nila yung makagawang mundo, makagawang demonyo kaysa sa ating Panginoong Kristo. Maniwala kayo sa akin, kabayaran ng mga ginagawa nilang ito, kamatayan. Siguro sa ngayon, no, medyo kakatakutan mo sila kasi medyo may makakapangyarihan sila no, mga ganito, ganyan, gumagawa sila na mapapahanga ka at uh, minsan, ano, wag na wag kayong tatangkilik nito, ni manood man lamang sa mga ginagawa nila or makinig. Wag na wag kayong wag, wag na wag kayong tumangkilik nito. Kasi kung gagawin niya ito, maniwala kayo sa akin, mapasama kayo sa kanila. Ito ay walang pagkakaiba sa panahon ni Eva at saka ni Adan noong unang panahon. Noong unang panahon no, na yung babae, no, si Eva is um, Nilinlang siya ng ahas, no, dahil nga sa kakaibang prutas, no, na sinabi sa kanya, no. No, sabi ng Panginoon, no, kahit hawakan mo yan, wag mong wag mong kainin or wag mong galawin, kahit hawakan mo, wag mong hawakan. Pero hinawakan pa rin niya, hindi lang hinawakan niya kundi kinain niya, kaya namamatay ang isang tao. Ganon din ang mangyayari dito, kahit na makinig ka man lamang, no, or manood, umiwas kayo sa mga ganito kasi satanist talaga ito. Kung ayaw mo mapasama sa kanila o ayaw mo maging katulad nila, umiwas kayo sa mga ganito kasi ito po ay isang pintuan. Yan po sila ay nagiging pintuan po yan patungo sa kamatayan, patungo sa impyerno. Maniwala kayo sa akin, maraming tao. Maraming tao at hindi lang marami, halos lahat ng tao na gumagawa nito, tan lahat ng tao na gumagawa nito, bumabagsak talaga sa kaparusahan. Kasi ang kasulatan mismo, huwag niyo sabihin, no, inuhusgan mo kami kasi ganito, ganyan. Hindi ako nanghuhusga. Ang sinabi niya sa ating Panginoong Jesucristo dito sa Revelation uh, chapter twenty-one verse eight, no? Basahin niyo nandito, no? No? Yung mga tigsamba ng mga Diyos-Diyosas or sorcerer or mga magical or mga magic-magic, yun yung mga tao na mga candidate talaga or itatapon talaga sa apoy ng impyerno. Yun yung sinasabi dito sa Revelation twenty-one verse eight. Huwag niyo pong babaliwalain ito mga warning ng ating Panginoon kasi hindi niyo po alam kung gaano kasakit, gaano kapait ang isang tao, no, na kung paano tinalikuran nila ang Panginoon para lamang sa mga kasikatan, sa pira, tatalikuran ng Panginoon para lamang sa sikat, para lamang sa pira, para lamang makatanggap ng mga black magic. Kahit pa sinasabi niya, ito mga black magic, sa ngalan, no, na magic yan, magic magic, yan po ay satanist. No? Pag tumatangkilik kayo yan, gumagawa kayo niyan, ihanda nyo lang yung sarili nyo sa pagdating ng araw talaga sa kaparusahan. Kasi darating talaga yan. Maniwala kayo sa akin, ang kaparusahan darating talaga pag ang isang tao hindi talaga nagrepent, no, sa mga ganitong gawain. Huwag kayong tumatangkilik na to, be holy. Yung sabi ng ating Panginoong Jesucristo, be holy for I am holy. Kasi ang ating Panginoong Jesucristo, He is the same yesterday, today, and forever. Yun yung sinabi ng ating kasulatan dito sa sulat ni Hebreo. Ang ating Panginoong Jesucristo is the same yesterday, today, and forever. Ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo din dito sa Revelation, no, I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end, the first and the last. Siya lamang ang ating Panginoon na dapat nating purihin, sambahin, no, at respeto at susundin. Yung mga sinasabi niya, mga salita niyang ito ay nagbibigay ito ng buhay sa atin. Kasi yung, kasu, kasul, yung mga kautusan ng Panginoon ay siyang nagbibigay buhay sa atin, no? Kung tayo po ay susunod sa kanyang kalooban at sa kanyang mga salita. Ito po ay isang liwanag, no, na mag, na mag-iilaw sa ating daan para tayo ay makapunta or maka, maka, makapunta sa ating tutunguhan, ang ating Panginoong Hesukristo. Sa pamagitan ng ating Panginoong Kristo, makapunta tayo sa ating Ama na nasa langit. Ang ating Panginoon lamang, no, ang siyang ating purihin, kasi siya lamang ang daan, ang buhay, ang resurrection, at ang pinto, at lahat. Siya lamang ang ating Panginoon. Huwag kayong gumagawa o tumatangkilik sa mga buhat o sa mga gawa ni Satanas. Kasi ang bawat gawa ni Satanas may kabayaran yan. Ang kabayaran yan, kamatayan. Kung gumagawa kayo yan, marami, maniwala kayo sa akin, pagdating ng araw, pagsisihan nyo. Habang may oras pa, habang may oras pa tayo, huwag nyo sanang aksayahin yung buhay nyo. So hanggang dito na lang, no, maraming salamat and God bless everyone. Amen.